Yan.
Ba, kailangan na nga rambutan. <laughs> Kailangan magtatae.
Si ate.
<laughs> Para dalawang rambutan lang kinain ko.
Kay Hugo.
Tapos dalawang santol.
Ganito.
Santol.
Ito naman ang aking ano.
Kaya may Mindoro o Mirindoro yan?
Duko.
Ay, galing nga Mindoro.
Galing sa puno.
Yeah. Lugar! Wala naman dito sa ating ganyan eh.
Galing sa Dolores.
Dolores, bido ko ka sa Dolores.
Ang alam ko, Duko Mindoro.
Meron duko Dolores. Ay, matara. Matara si Hana. Si Daddy pa.
Tingi pa.
Baka...
Parang bayabas ang lalaki.
Tama na!
Dagdagin pa.
Ay, bawal yan sa inyo. <laughs> Pangtae lang ito. Tao.
Sa pagbalat mo nga ako.
Huwag mo ma.
Kumain mo ha.
Huwag mo naman eh. Puro tao.
Say, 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 si Hugo. Bukas ang gate.
Eh, Hugo, dali.
Napakagaling niyang tatakas.
Ay, tumakbo na. <laughs> Para sila mag-ina, oh. <laughs>
<laughs> Tuya. <laughs> Wala.
14. <laughs> Tay, para kang nandun sa 14.
Ano yan?
Buhatin mo si Hugo.
Tama na yan, naubo ikaw ha.
Buhatin mo si Hugo, itaas mo. Yung kagaya kanina. Ganun, no? Yung hindi ganyan yung itinaas mo.
Ayan, ayan.
Ayan, oo, ayan.
Ano naman yun?
Batang ina. <laughs>
Sama ng ugali mo. Kaya nga ayoko mag-anak, ay ayoko mag-aalaga, ay.
Malaglag tayo yung usan.
Ay, dito.
Kulungin mo ito sa loob, bulong at natakbo.
Ano na may mahal ko, kahit ano yung malikot.
Yan ay, ano,
Ay. Ay, mama, mabait.
bagkus naman ay,
Pasakan mo ng bibi ng gata sa bibig at tulog rin.
Ayaw nga ng gatas, gusto niya yung pagkain.
Nakabit.
Hugo. Alam mo, kakat naman yan ni Inay Malo.
Alin?
Sabi ni Say, naka-video pala.
Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Hello, hello, hello! Mic check, mic check!
Ay, hindi na maraming dress-dress doon. Ayan na! Ayan na! Oh! Ano ba?
Magjahay na agad ako eh.
Gawa ng lanzones.
Ay na!
Hindi kasi maganda yung hindi kita.
Wala.
Miski magtakal ng alak kayo. Pag madumi ang kamay, hindi kita.
Masakit ang pagkakasama pa.
Ano?
Dahan-dahan pagtakbo.
Alis mo nga sa akin yan.
Baka ng shampoo.
Sa iyo ay harap.
Ng kulay.
Ano yung may make-up na yan?
Di ah.
Eh, ano yan?
Ano sa ko?
Yung po si Red, huwag yung kagaya ng pula.
Ang hanap nga.
Ading, ading, ading!